Ayan, hello po, mega love shout out po sa inyong lahat. Ayan, nagbabalik ang inyong lingkod Hasa twenty-six T V. Ngayon po, may panibago po tayong reaction video dito po sa pagpunta po ni Founder Ann at ang uh, Kalingap at syempre po Kuya Mel at syempre po Kalingap Roda at uh, iba pa po na mga kasama niya. Ayan. At uh, mega mega love shout out po sa ating lahat, kahit saan sulok man po tayo ng mundo. Good evening, good afternoon, in uh, good uh, good evening. Tama ba? Ayan. Basta yun na yun. <laughs> Ayan po na. Ayan, nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, Hasa twenty-six T V. Ayan, uh, magbigay lang po tayo ng konting opinion, no? Dito po sa live ni Tibursyot, yung quick live niya, no? Mm, okay. At uh, dito po, masasabi po natin na masyado po silang apektado sa pagpunta po ni uh, Founder Ann sa Daet. Mm. At uh, sabi po ay may gana pa daw magpapakita dito si Founder Ann sa kakapalan daw ng mukha, bakit pa pupunta doon? Siyempre ba masasaktan na naman daw ito si Melanie dahil kahit papaano daw ay tatay pa rin po ni uh, Melanie si Tatay Nestor. Maitanong ko lang din po sa iyo, ma- uh, Badria Pumpo, no? Badria Pumpo na walang utak, ang utak puro sabaw, no? Wala pong sinasabi si Tatay Nestor na bawal pumunta sila doon at bawal ang Team Kalinga pumunta sa bahay ni Rina na pinapagawa doon mismo kay Tatay Nestor. Hindi po ba kay Rina talaga yon, hindi ba? Ito kasing mga utak ninyo, mga utak ninyo po, puro sabaw, walang laman. No? Sino po kayo? Sino kayo para magsabi ng ganon? Ano daw ginagawa doon? Ang kapal naman ng mukha ng nagbitbit ng ano, nagbuhat-buhat kunwari ng bigas. Eh, alam nilang ibig sabihin, bakit hindi po kayo magpunta doon din? Magbuhat din po kayo at magpakitang gilas? Pampuntahin mo si Tibursyot kasi hindi po ba marami silang pera? Hmm. Bakit naman po masasaktan si Melanie? Bakit? Eh hindi po ba si Melanie wala nang pakialam sa tatay niya simula't simula? Binastos nga niya tatay niya eh. Mm. Kahit sino pwede pumunta doon, Badria Pumpo. Saan ba ang utak mo? Ha? Magdala ka rin ng bigas doon, magpasikat ka rin. Mm. Diba magpasikat ka rin? Alam niyo po, sabi ni Kuya Bal, kung ano man po yung personal na away natin dito sa social media, wala na siyang pakialam. Ang pakialam niya ay yung kay Rina. Kung talaga po bang naipagamot at napaaral, at kung ano-ano pa po ang nangyayari sa bata. Yun ang concern ng mga Kalingap. Hindi po yung personal nating away.
Oh, si Tibursyot nagsusumbong din. Mm. Kahit kailan po, Tibursyot, hindi ka mananalo sa pag-aano mo, pagpapapansin mo sa Team Kalingap, lalong-lalo na po kay Kuya Bal. Kasi alam mo kung bakit si Kuya Mel? Ha? Kapitan yan eh. Sa Team Kalingap. Mm. Kung hindi ako nagkakamali. Kahit anong paninira mo, hindi ka magwawagi. Kag once na walang ginagawa si Kuya Mel na nakakasira sa Team Kalingap, hindi ka magwawagi. Alam naman namin kung anong ibig mong sabihin. Kung bakit gusto mong mawala at mawala sa Team Kalingap si Kuya Mel. Alam mo kung bakit? Ayaw ninyong makialam at makalkal at mapakialaman ang mga modus ninyo na ginagawa dyan para kay Rina. Kahit sino pwedeng pumunta at wala kahit sinong magbabawal na pupunta doon sa bahay ni Tatay Nestor. Dahil ang bahay ni Tatay Nestor at kay Rina, ha? Kalinga pa rin po yan. At si Rina, kalinga pa rin po. Hindi ba? Hindi po ba kayo nahiya magsabi dyan, Badria Pompo? Mahiya naman po kayo, oy mga madam. Ha? At yung masyado pong nakikialam, maghintay lang po kayo, dadarating din po sa inyo. Hindi ba? Mm. Mm, di ba? Mm. Yan lang po. Huwag na kayong umas, huwag na kayong mag-assume kasi po nakaano na po yan eh. Hindi na po magdadaldal-daldal po si Kuya Bal Santos Matubang at ang Team Kalinga para sa ganito si ganyan kung sinong paniniwalaan or kahit ano. Alam naman po nila dahil nagmomonitor na po sila mula nang sumabog po yung issue dito sa community ni Rina. Ha? Yan lang ang masasabi ko. Bantayan ninyo po yung kurakot ninyo na ano ninyo ha, yung sinasamba ninyo, hindi na si Riro, hindi na po si Rina ang sinasamba ninyo at sinusuportahan. Yan po. Lalabas at lalabas din po ang katotohanan, okay? Badria Pokpo. Oh, yan lang. Yan lang, di ba, Badria? Ma'am Bad- Badria from ano? Badria Pompo. Hiya naman po kayo, oy. Nakakahiya kayo kahit saan bastos. Ako nakipagbastusan man ako sa idol ninyo. Karapatan ko yon dahil si Ruinim po ay isang sinungaling, ginamit ang pangalan ko para pagbibintangan nakasali sa pagwakwa kay Rina. Samantala naman po, siya naman po ang nakalagay doon sa konbo kung saan nakipag-usap kay Melanie. Hindi ba? Hmm. Ingat lang po tayong lahat at huwag puro yabang na magdemanda, magpunta kay Tulfo. Gawin nyo na.
Gawin nyo na. Ha? Gawin nyo na. Nagulat nga, may pama, nagulat nga si Tatay Nestor sa mga ginagawa ni Mil, uh, ni Ruinimi at ni ano ni Tibursyot. Wala naman daw nakarating na sinabing galit na galit sa amin, lalong-lalo na po kay Founder Ann. Wala naman daw nagsabi na nagalit. Bakit daw ako siya magalit? Bakit daw siya magalit kay Founder Ann? Bakit magalit siya doon sa mga tao na wala naman po siyang dapat ikagalit? O ngayon, sino sinungaling? Si Tatay Nestor o si Tibursyot? Di ba nung na-involved ang pangalan ni Tatay Nestor? Anong sabi ni Tibursyot? Galit na galit at gigil na gigil, sabi ni Melanie. Eh ano sabi ni Tatay Nestor? Mm. Di ba? Mga sinungaling, mga huwad, scammer at nangungupit kayo sa pera ng pabahay ng bata. At ginamit nyo pa rin hanggang ngayon. Si Rina. Okay? Hanggang dito na lang. God bless po sa ating lahat. Good luck. Wala kayong mabu o hindi kayo mabutasan. Bago tayo magtapos, please like and share and subscribe sa aking YouTube channel, Hasa twenty-six T V. God bless and goodbye.